Magbubunot ako ng, buk ng buko. Ay, ng nyog.
Basta ang kamay ko.
Yan. Yung pangbunot, pangbutas nila ito. Ito. Huwag mo ko isama, ma. Ito lang, oh. Yung akwa ng arado. Di ba ganyan yung arado?
Mm.
Dito bubuksan.
Mm. Mm. Tapi eh, hirap ka niyan. Yan, sige. Yan. Matusok. <laughs> Yan.
<laughs> Lakahirap pala. Ba't sa'yo madali lang?
Unti-unti lang. Unti-unti. Laki man yan. Unti lang. Unti, unti. Bawasan. Mm.
<laughs> Bakit mo ko tinatawanan?
Sabi, sabi, <laughs> sabi natin hindi mo kaya.
Nawawala yung lakas ko. Kaya ko, mama. Ganyan guys, magbalat.
Whoop. <laughs> Mm, punuin mo pa.
<laughs> Kailangan pala bibitinan mo.
Pag ikaw natusok niyan. <laughs> Nakita ko sa cellphone na nabobo. Tagal man.
<laughs> Hirap. Wala, ba't kahirap?
Matigas na yan.
Huh.
<laughs> Tadtad na. <laughs> Pawisan na lamang ako. Ako ang pawisan.
<laughs> Masakit ang pipi ko. <laughs>
<laughs> Tapos ipasak mo dito, oh. Dito mo, dito mo pasak, ipasak.
Alaan. Para mabuksan.
Oo. Eh, dito, dito, dito. Yan. Mababaw.
Kailangan ba malalim?
Oo.
Yan!
Yan, nagkayo.
Nabugsag! Nabugsag na yun!
<laughs> Gayon na nga.
<laughs> Yung ano, na, na, na.
Oo, gayon na nga. Bao. Sabi, <laughs>
<laughs> Yung pag, makunat!
makunat talaga yan.
<laughs> Uh, kahirap!
Banas, pawisan na ako.
<laughs>
Tadtad na baga yan.
Uh, kahirap pala.
Mahirap nga magbunot.
Bakit ikaw mabilis lang?
Sanay-sanay ako magbunot nung ako bata pa.
<laughs> Uh, bakit makunat?
Makunat talaga yan. Yan talaga yan. Di pa nakakalampas sa puwit ay. Moto.
Yan! <laughs> Ay!
Di pa nakakalam.
Hindi ba pwedeng tagain na lang? Kahirap naman.
Hindi nakakalampas sa puwit ay.
Dito, ayoko lang.
Yan, makakalampas na. Oh, nakalampas na.
Oh, hirap. Pawisan na ako.
Yan.
Wait lang, maiilang ako.
<laughs>
Ayoko na, ayoko na maggata. <laughs> Kahirap. Aray ko.
Makayod ka pa.
Oh, Diyos ko po, kahirap.
Mag-aral ka pagkayod. <laughs> Durog ay. <laughs>
<laughs> Ayoko na, ma.
Oh,
Kahirap.